Yung mga idol, oh, amo, gawa sa ito, amo. Ay.
Nag-harvest na.
Ito muna yung patatas. Patatas para sa pesa. Pesa. Pesa na masarap. Dito ko muna yung Kung paan po, naglalagay ng ano, naglalagay po ng kanin o kaya yung pinag, ano ng ano. Yung pong pinag, ano yun ng ano, ng tawag doon, pinagbanlawan ng kanin. Dami pong bisita. Yung taga Mindoro pa po ngayon dumating. Oriental Mindoro. Pinabalik ko po doon, nagpa-picture dito. Hindi ako inabutan, kaalis ko lang. Ngayon eh, pinabalik ko doon, pinaluto ko ng tilapia para layo-layo sa pinanggalingan. Dahil holiday po ngayon, maraming tao. Ayan po, shout out po, mga idol. Karen, bigyan mo ng kanin, konti. Lechon dalag, mga idol. So, maraming luya. Nagpepesa rin si Kuya Ernie mo, binigyan ko ng ano, yung malaking dalag. Hindi na lang nangingi. Kayo, hindi niyo naman kinakain ito. Saan ba ito, mga idol? Hindi naman po kinakain yung ano. Itong mga pesa, yung pesa na may kanin. Dami pong bisita, mga idol. Sobrang daming bisita. Ito po yung dalag. Pinakauli ko na, napirito ko na po yan. Ito na muna itong, ano.
Ano yan? Daming kanin yan. Konti lang. Maripolyo, maraming repolyo. Gusto ko maripolyo. Abo lang yung pesay, Karen? Pesay, yan. Pesay. Dahon na sibuyas. Dahon na sibuyas na marami. Saka po kanin, ito kanin. Marami itong kanin na ito, Karen. Konti lang. Pampalapot lang. Pampaan po, naglalagay siya ng kanin o kaya yung pinagbanlawan ng kanin. Kaya tayo ng tubig. Tubig galing paminta, galing kay Romano. Laki po ng dalag na nahuli namin. Sobrang laki. Nakatatlo kami, binigay ko kay Ninang Late yung isa. Yung isa, binigay ko sa nanay ko. Ay, hindi ko, apat pala. Yung isa ata, naghati si Erwin at saka nanay ko. Ito po yung dalag. Pinirito ko muna. Hindi ko pa dalag. Ito po yung puga. Sarap po ng puga. Ito, puga. Sa Tagalog, puga. Sa ay Kapampangan. Sa ano pa, Tagalog, itlog. Oh, ayan. Marami luya. Yan po yung ulam ng dalag. Laki po ng dalag na to. Gusto po ng pesang dalag, maraming tubig. Medyo matubig. Ayan po. Oh, ayan, napakasarap nito. Si Ninang Let Salas po, binigyan ko pa. Dalag. Ay kanin. Ayan po. Shout out po mga ito. Ayan. Okay. Pesa po. May kanin. May kanin po kami sa ano, pesang dalag para malapot. Aming luya. Masustansya po luya. Ito po yung puga, oh. Itlog. Manyaman, manyaman. Ayan. Oh, ayan. Sarap nito, mga ito. Manyaman, manyaman. Ano. Oh, ayan, oh. Ang ulam. Kuha ka ba lalagyan ng ulam, pare? Oh, ayan, oh. Sa akin tayo. Kuha mo ulam at saka ano, gulay. Tingnan mo kung luto na yung gulay. Kain. Karen. Balik mo. Karen, palitan mo malambot. Ito yung pugaw. Tama mga puga, pare. Ayan, puga. Itlog, mga idol. Oh. Tama na. Ito, buntot. Ako, paborito ko, buntot. Tsaka ulo. Sarap na sabaw niya, no? Parang ano rin.
Kain na po.
Thank you.
Sige, ma'am. Lambutan pa ng konti, matigas ang gulay. Yaman na. Kain na po, mga idol, to. Sarap ng sabaw. Malinamnam. Ang gulay. Repolyo, pechay. Kain, Jasper. Ito yung native plant. Tama. Ayan, Uber, galing kay Isa na Reka, Catacutan yun. Sarap yan. Sarap na sabaw. Kuya mo, nagluto na natang pesa. Ang pamilya yan, hindi na lang ninyo. Sarap na. Ito na pengan. Ha? Ito mo na ito, luto na. Karen, patay mo na. Luto na. Ha? O yung patis, Karen, sa platito. Yung puga, platito.
Yung puga tsaka bituka. Kunin na lang. Panghuli ko lang yan. Ito yung masarap yung puga. Yung itlog. Sarap niya. Maulan na, maulan po ngayon, mga idol. Sarap ng puga. Ito yung bituka. Sarap po yung bituka ng dalag. Sarap ng sabaw. Ito po yung pagkain, ano, pagkain probinsya, pyesa. Ano? Ano ta? Ano ta?
Christmas party ni Puging ba? Balang.
Ha? Bye-bye. Bye-bye. Sarap niya, mga idol. Pinawisan ako sa anghang ng luya. Sarap po yung pesong dalag pagka mataba. Ang dami kong dalag nung isa kong ano, isa kong parang ano yan eh, nalulubog ko kasi doon, hindi ko linalagyan ng talapia.
Pero naman ko, nakalimutan ko yung damit na mahaba binibigay ko sa inyo. Pati si Noemi, nakalimutan ko yung buro, eh. Hindi kaya sinasabi ng tao niya. Noemi Catacutan. Sarap niya. Ubi, oh. Ang galing doon sa pinsan ko, kay Rekat. Ito pa, mga idol, puro busog na kasi ako. Malasa. Kain na po, mga idol.